Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Eunice Albano, galing sa Pangkat Azuray. Ngayon ay ibabahagi ko po sa inyo ang aking pamagat na ang pagharap ng ilang kabataan sa teenage pregnancy o sa maagang pagbubuntis. Ang teenage pregnancy o maagang pagbubuntis ng mga menor de edad ng isang isyu na kinakaharap ng bansang Pilipinas, kundi pati rin ng iba pang mga bansa. Ang dahilan ng maagang pagbubuntis ng mga kabataan ay ang kawalan ng ideya sa mga maaaring kahuntugan ng kanilang gagawin. Isa pa dito ay ang pagkakaroon ng kuryosidad ng mga kabataan at hindi maayos na paggabay ng mga nakakatanda sa kanila. Sa posisyong papel na ito, tatalakayin natin ang kahalagahan ng pagharap ng ilang kabataan sa teenage pregnancy at ang mga hakbang na dapat gawin upang ito ay mapigilan at mabawasan. Una, makinig sa payo at saway ng mga magulang. Ang mga magulang ang nananagot sa paggabay na sa kanilang anak. Mahalaga na habang bata pa lamang ay maturuan na ang anak ng tamang pakikitungo sa kapwa nila kabataan. Pangalawa, sapat na kaalaman tungkol sa family planning at pagtanggal ng paggamit ng contraceptives. Sa panahon ng pagbibinata at pagdadalaga, mahalaga na mauunawaan ng isang kabataan ang kahalagahan ng wastong pagpaplano ng pamilya at paggamit ng contraceptives. Mahalaga din na maituro sa isang kabataan kung ano ang maaaring kahinatnan ng pakikipagtalik ng wala pa sa tamang panahon. Pangatlo, huwag makipagrelasyon kung wala pa sa hustong gulang. Ang pakikipagrelasyon ng mga wala pa sa tamang panahon ang pangunahing dahilan ng teenage pregnancy. Apat, umiwas sa bisyo katulad ng pag-inom ng alak, paninigarilyo, at paggamit ng ipinagbabawal na gamot. At yun. Lagi nating tandaan na may mga bagay na dapat isaalang-alang bago sundin ang silakbo ng damdamin. Yun lang po at maraming salamat.